Kamusta? Maligayang pagdating sa bahay ng kasaysayan. Dito, binubuhay namin ang mga kwento, mitolohiya at alamat mula sa nakaraan. Gayon, inaanyayahan ko kayong sumama sa isang mabilis ngunit kapanapanabik na paglalakbay sa puso ng Ancient Egypt. Higit sa tatlong libong taon na ang nakalilipas, naglalakad tayo sa mga malalaking templo at mataong pamilihan na Kemet, ngayon ay Egypt. Isipin ang kaluwalhatian ng sibilisasyong ito, ang mga amoy, tunog, at ang mga dakilang paraon na nabuhay sa mundong ito. Handa na ba kayo? Magaling! Gayon, tatalakayin natin ang isang paraon na nag-iwan ng malalim na marka sa kasaysayan, si Ramses the Second. Alam mo ba na si Ramses the Second ay labis na humanga kay Ramses the First? Kinuha niya ang pangalan ng harina, Usermatra, ni Ramses the First at pinangalanan ang kanyang mga anak sa pangalan ni Ramses the Second. Tam, hindi lang pinalitan ni Ramses the Second ang kanyang pangalan. Nagsusuot din siya ng asul na korona bilang simbolo ng digmaan upang parangalan ang tapang ni Ramses the Second. Gayon, isipin mo na ang mga hangganan ng Egypt ay nasusunog sa banta ng mga mananakop. Mula sa kanluran ang mga Libyano at mula sa hilaga ang mga mandaragat na matatako. Ngunit hindi natakot si Ramses the Second. Sa kanyang estratehiya at tapang, tinalo niya ang mga Libyano at nakipaglaban sa mga mandaragat, pinotektahan ang kanyang inang bayan. Maaring isipin mo ito. Ang mga bihasang archer ay nagpapadala ng mga palaso mula sa baybayin habang ang mga sundalo ay nilulubog ang mga barko ng kaaway bago pa man nila maabot ang baybayin ng Egypt. Ngunit hindi nagtatapos ang kwento ni Ramses ay sa mga tagumpay sa digmaan. Pinamunuan niya ang Egypt ng tatlumpu't isa taon na nagbalik ng katatagan, nakipagkasunduan sa kapayapaan, at nagsagawa ng mga reforma sa pamahalaan. Nilabanan niya ang katiwalian at nagbalik ng kaayusan sa bansa. Isa sa mga pamana niya ay ang grandiosong templo na Medinet Habu, na nagsisilbing paalala ng kanyang mga tagumpay at pamumuno. Gusto mo bang marinig ang mga walang kamatayang salita ni Ramses the Second? Narito ang isang sipi mula sa kanya, ako'y nagmamasid lamang, ngunit ang aking parusa ay hindi maiiwasan. Ang mga sumusuporta sa kasamaan ay malulunod ng kasamaan iyon. Ang mga salitang ito ay nagpapakita ng matibay na pagkatarungan at dedikasyon ni Ramses ay sa pagpapairal ng katarungan. Ngunit ang kwento niya ay nagtatapos hindi sa kaluwalhatian, kundi sa pagtataksi. Ang kanyang asawa na si Ti, ang kanyang anak na si Pentawer at ilang mga pari ng palasyo ay nagplano na patayin siya. Na-imagine mo ba iyo? Si Ramses the Second ay naglalakad sa mga pasilyo ng palasyo, hindi alam na may papalapit na isang tao na may matalim na kutsili. Malalim ang sugat niya, ngunit hindi ang kutsilyo ang pumatay sa kanya, kundi ang pagtataksil mula sa loob. Sino ang responsible sa pagtataksil na ito? Ang kanyang asawa at anak. Nararamdaman mo ba ang sakit na iyo? Ayon sa Turin Papyrus, bahagyang nabigo ang konspirasyon, ngunit ang atake ay nagdulot ng mga malubhang sugat sa parao. Ang mga pari na nag-aalaga sa kanya ay nagsagawa ng mummification at inilagay ang mata ni Horus at ang apat na anak ni Horus sa kanyang dibdib, upang subukang pagalingin ang mga sugat na pagtataksil at protektahan ang kanyang kaluluwa sa kabilang buhay. Bagaman patay na siya na higit sa tatlong libong taon, ang kwento ni Ramses the Second ay patuloy na kapanapanabik at makapangyarihan.
Pagkatapos ng paglilitis, dalawampu't isa katao ang nahatulan ng kamatayan at isa sero sa kanila, kabilang si Pentawer, ay nagpakamatay. Ang pagtataksil na ito ay nag-iwan ng marka sa kasaysayan ng Egypt at nagtuturo sa atin na ang kapangyarihan at pagtataksil ay kadalasang magkasama. Ano ang iyong palagay tungkol sa buhay at malungkot na kamatayan ni Ramses the Third? Ibahagi ang iyong opinyon sa mga komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, mag-like at i-on ang notification bell upang makinig pa sa iba pa mga nakakatuwang kwento. Magkita-kita tayo muli sa susunod na kasaysayan na paglalakbay.